Mas lalong bubulusok ang pangalan ng mga Guerrero, lalo na itong si Miguelito dahil sa pasabog ni Fatima. Samantala, hindi nagdadalawang isip itong si Tanggol na bitbitin ang pamilya Benito at itago ito sa kanilang mansyon. Pinangako ni Tanggol sa pamilyang ito na ligtas sila sa kanyang mga kamay. At dahil muling nagkaroon ng malaking utang na loob ang pamilya Benito, ay pinangako naman ni Fatima kay Tanggol na siya mismo umano ang magsasalita sa katotohanan. Papasabugin umano niya ang kanyang nasaksihan. Samantala sa kabilang banda, naalarma ang pamilya Guerrero, lalo na itong si Miguelito, nang nalaman din nila na panalo itong si Tanggol sa pulso ng bayan. Sa puntong ito, nagdesisyon na si Roberto na kailangan na nilang iligpit itong si Tanggol para sa gayon ay si Miguelito pa rin ang mananalo. Pangunahan ng Red Phoenix at pagtumba kay Tanggol. Ngunit itong si Santino, nakasalalay sa kanya ang buhay ng kanyang kapatid. Buo ang loob at desisyon ni Santino na iligpit na itong si Tanggol dahil puno ng puot at galit ang kanyang puso dahil sa kanyang maling pinaniwalaan. Ngunit sa gagawin ni Santino ay matutulad naman siya dito kay David na hindi niya magawa na itumba ang kanyang kapatid. Dinala ni Tanggol ang pamilya Benito sa kanilang longga at nang malaman naman ni Fatima na may gagawing rally itong si Tanggol, handa na umano siyang magsalita. Samantala, tilang natauhan na itong si Pilar dahil sa paulit-ulit na panginginsulto ni Gustavo sa kanya. Napagtanto ni Pilar na hindi siya mahalaga sa pamilyang Guerrero kaya't gumawa din siya ng sariling desisyon na kung saan kailangan umano niyang kumampi dito kay Julio. Magsasalita na si Fatima sa gitna ng rally ni Tanggol at protektado din siya sa mga tauhan ni Ramon at mga kaibigan ni Tanggol. Ngunit hindi maiwasan na itong si Santino ay iipal din na siya ang tatapos kuno sa buhay ni Tanggol at sinisigurado din niya kay Lucio na hindi na umano abutan pa ng bukas itong si Tanggol.